Kapag nadapa ka, bumangon ka. Tandaan mo, may pagkakataon pa para ipakita sa kanila na sa hindi lahat ng pagkakataon ay tama sila.
Pari muna, mga puging. Para labas yung mga taba-taba.
Ang dami ko nang kinaya nang hindi alam ng iba.
Labas yung mantika.
Kinaya ko noon na ako lang. Kakayanin ko ulit ngayon na ako lang din. Kaya sa lahat ng taong dahilan ng aking pagkabigo, kayo ang dahilan kung bakit kaya, kinakaya at patuloy na kakayanin pa. Kapag nadapa ka, bumangon ka. Tandaan mo, may pagkakataon pa para ipakita sa kanila na sa hindi lahat ng pagkakataon ay tama sila.
Tawid.
Ang dami ko nang kinaya nang hindi alam ng iba. Kinaya ko noon na ako